Samantala naman dyan sa R M N Mindoro, nasa mahigit uh, isang daan siyam na pong pamilya sa Occidental Mindoro abay dinala po sa evacuation center dahilan pa rin sa mga pagulan, dulot pa rin ng habagat at bagyong uh, si Goring. May detalye pa niyan sa mga balita itong uh, si uh, Radyoman uh, Marcelo Raro.
Isang daan at siyam na siyam na pamilya ang pansamantalang inilikas at dinala sa mga evacuation center dahil sa pangambang dulot ng pabugso-bugsong lakas ng hanging habagat dala ng bagyong si Goring sa Occidental Mindoro. Sa phone interview ng R M N kay Occidental Mindoro P D R R M O Warning and Communication Chief Pinky Villas na ang mga evacuees ay mula sa bayan ng Sablayan na may one hundred twenty-one families, seventy-two families naman ang sa Abra de Ilog at sa bayan naman ng Mamburao ay anim na pamilya. Wala naman umanong naiulat ang toward incident sa buong lalawigan at patuloy pa rin ang kanilang assessment mula sa ulat ng kanilang labing isang Municipal Disaster and Rescue Operations Center. Sa ngayon ay pasable ang lahat na pangunahing lansangan sa buong lalawigan at bukas pa rin ang biyahe sa Abra de Ilog Pier patungong Batangas Pier. Maliban sa Lubang Island na kinansila ng Philippine Coast Guard ang biyahe ng barko dahil sa lakas ng alon sa dagat. Patuloy pa rin ani ang kanilang panawagan na mag-ingat na lalo sa mga lugar na malimit magkaroon ng pagbaha at pagguho ng lupa. Kasama mo sa R M N, Mindoro Province, Radyoman, Marcelo Raro, Tatak R M N.